Tingin lang muna tayo dito ng mga queen mattress mga kainags, ano, dito sa sa Leons, yan. Kasi kailangan ko ng ano eh, ng queen mattress na. Kailangan ko nang palitan yung luma kong <laughs> kutsyon. Medyo maikli kasi sa height ko eh. Tsaka parang alanganin sa dalawang winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Couple, sa couple, pag natutulog. Makitid. Kaya magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayong araw ngay- ngayong araw na to. Ay, dito tayo dumaan, dito na tayo dumaan. Yan. Ayan, no? fifty percent off. Tara. So ito yung presyo, four hundred. Uh, queen, queen mattress, no? Dito sa Leons. Pwede to, no? Huh? Ba? Ayos, ayos. Ito nine hundred mga kainags, ano? Ang ano yun yung brand niyo, magandang klase raw yun eh. Kaya lang yung presyo hindi magandang klase, ano. Mahal, oh. Hindi ko kaya yan. Hanggang four hundred lang kaya ko. Kasama na yung tax siguro mga four hundred fifty. Queen mattress. Napapansin nyo may mga cover dito sa paanan mga kainags, ano, ng mga mattress. Kasi kung sakaling tetestingin mo, hihiga ka, yung sapatos mo nandito hindi madudumihan. Nandun yung ulo mo. Kaya lahat, halos lahat ng ganyan may ganyan, no? Ayan, no? Protection sa sapatos na madumi. Yan. <laughs> Wala akong nakita mga masyadong sale dito na queen mattress. Lipat tayo. Tara, hanap tayo ng ano, ng iba. Punta tayo sa ano, sa The Bricks. Malapit lang naman dito yun eh. Tingnan natin baka may mga may mga sale na magaganda ron. Kailangan <laughs> gusto ko na palitan yung luma ko talagang ano eh, luma kong <laughs> uh, uh, kutsyon sa basement para pag may guest tayo, maayos. <laughs> Luma na yun eh. Hindi ko alam kung anong diferensya nitong dalawa. three seventy-nine. Uh, queen, queen din to, no? Ayan, no? Pero ano kayang pinagkaiba nito at ba't mas mura to kaysa dito? Ayan, kasi yung kutsyon ko sa ano, yung kutsyon ko sa bahay, yung sa guest, ganito rin, kaya lang medyo makitid ng konti, ano? Alanganin sa dalawa. Pag dalawang taong malalaki ang humiga, kulang. Ito maganda to. eleven point five. Subukan ko nga. Aba, malambot mga kainags, ha. Sarap, ha. Yan. Oh my God. Look at me. Oh my God. Ah, nako, sarap, ah. <laughs> Masarap to, masarap. Ito rin mga kainags, ang ganda nito. Grabe. Higaan ko lang muna. Kailangan ko kasing testingin. Uy, pwede to. Okay to. Sarap. Pwede, sakto, sakto. Makahiga rin sa kutsyon. <laughs> Tinanong ko yung nagtitinda dito, sabi ko bakit yung mga presyo ng queen, queen mattress ay iba-iba. May mahal, may mas mura. Pero sabi niya sa akin, pare-pareho lang yan. Sa brand lang siguro nagkatalo. Mukhang okay ito mga kainags, ano? Mukhang gusto ko to. Ayan, oh. Ganda. Kaya lang yung height nito mga kainags, ten point five ano. Yung isang nakita natin doon, eleven. Yan, ibig sabihin mas mahaba yun. Yun ang kailangan ko, tsaka mas mataas yun. Yun ang kailangan ko, yun ang gusto kong bilhin ngayon. Actually, balak ko lang na tumingin ngayon, pero bibilhin ko na yun. Ay hindi, yung ano, yung height pala, yun yung taas, yung taas. Kala ko yung height, yung haba, yun pala yung haba, yung depth. Asa na ba yun? Ito, to, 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 to. So yung depth niya, pareho lang doon ng seventy-nine point five. Tapos pero yung height niya, yung, yung taas, eleven yung nandoon, ten point five yung nandito. So yun ang kukunin ko, yung nandoon. Kasi konti lang naman ang diferensya eh. Ilang piraso lang ano. Ilang piraso lang. Yun ang kukunin ko, babalikan ko mamaya. Titingin-tingin muna tayo. Pagka sigurado na tayo, saka natin balikan to. Ito, isa rin sa mga pangarap naming upuan to eh. Oh. Leather mga kainags, genuine leather oh. Ayan oh. Yan, ah, kahit man lang makaupo sa leather no. Pwede na. Ang ganda oh. Ayan oh. Yung price, ayan yung price oh. Yan lang yun oh. Ito lang yun. Mahal no. One, ito one five yung love seat no. Tapos yung single, nako, isang libo. Hmm. Hmm. Pero ang ganda naman mga kainags, ng sulit. Ganda sana nung ano, no? Nung sopa mga kainags, ano? Kaya lang pag binili mo yon, <laughs> kung sakaling bibili na. Hindi, ah, uh, pinapangarap pa lang natin yun eh, no? Nag-usap nga kami ni Mahal Arena, sabi natin, sabi nga namin eh, nako eh, kung mangungutang tayo ng sopa, tapos ilalagay natin sa bahay, eh baka naman ngatkatin ng mga aso. Tirahin lang ng mga aso natin yun. Nako eh, <laughs> malaking panghihinayang yung mangyayari sa atin pagka bumili tayo ng pagkamahal-mahal na leather na upuan, tapos paglalaroan lang ng mga aso, no? Pag nangangat-ngat-ngatin lang ng aso eh, no? Nako, sabi ko next time na lang, baka mapaiyak tayo. Next time na lang kasi <laughs> delikado eh, no? Yung mattress mga kainags, ano, uh, wala akong balak bumili no, kaya lang yung sa basement kasi alanganin eh. Maliit na ano, maliit lang na queens. Marami palang klase ng queens ano. Merong queens na malapad, may queens na saktong lapad lang. Eh kasi minsan pag may bisita tayo, dalawa, couple, hindi kasya doon sa binili ko sa basement. Kaya naghahanap ako ng na mura. Eh yun, naka-sale naman. Pwedeng pwede four hundred lang. Pasok muna ako rito sandali. Dito tayo sa Marks.
Yan. Wait lang, wait lang. Yan. Ito rin yung mga isa sa pangarap kong bilhin mga kainags, ano. Nine, ninety-five dollars, no? Carhartt. Yan, no, pantalon. Mga cargo pants. Kasi meron siyang ano rito, maraming bulsa, oh. Na pwede nating paglagyan ng kung ano-ano, mga camera, GoPro, para hindi tayo magdadala ng sling bag. Diba, no? Kaya lang ano lang muna, puro hanggang tingin lang muna tayo ngayon. Pangarap, isa-isahin lang natin. Tsaka to, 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 Carhartt, to. Magkano siya? Nakasale siya ngayon eh. Nakasale siya ngayon, ayan, oh. Ay hindi, walang di nakasale na one hundred dollars, no? Ito yung mga sunod kong bibilin eh. Pagka nakaluwag-luwag. <laughs> Isa-isa lang muna. Yung kutsyon lang muna. Importante yun eh. Yan. Saka na yan, marami pa naman tayo niyan eh. Sa winter na tayo bumili. Ganda, no? Yan, at saka to, sa winter na tayo bumili. Sa ngayon kasi puro short pa lang yung sinusuot natin, ano. Yan, oh, puro short. Tsaka to, ang gaganda nito, oh. Gusto ko rin bumili nito. Presyo mga kainags, sa one hundred four. Saka na. Next time na. Makasuot naman tayo ng mga branded na mga damit, pantalon. Ah, nako, nat natutokso akong ano eh. Bilhin na yung pantalon na nakita natin kanina, yung Carhartt, yung kulay brown. Kaya lang sabi ko next time na, next time pa. Next time na, hindi pa naman natin masusuot ngayon yan eh. Kasi summer pa naman ngayon mga kainags, ano. Unahin ko muna yung ano, unahin ko muna yung yung kutsyon, yung queen mattress na bibili natin kay mamaya. Kasi mas madalas ko nagagamit yon. Kasi minsan sa basement na ako natutulog pagka uh, nagpapahinga. Kasi malamig sa basement mga kainags, ano, pagka ganitong summer, nako, napakainit sa sa taas. Kaya minsan pag sobrang init ang panahon, doon ako natutulog sa basement. Tsaka kasi doon ang tambayan ko eh, sa basement ng tambayan ko. Yung iba naman, ang tambayan nila sa garahe. Kaya lang yung garahe natin, di ba, ang dumi. <laughs> Hindi hindi malinis, hindi pa natin nalilinisan. Kaya ang, ang ano ko talaga, ang, ang tambayan ko talaga mga kainags, basement. Doon ako naglalaro ng P S four. Yan, P S four pa lang ako. Wala pa akong pambili ng P S five eh. Hmm. Yan, doon ako tumatambay kasi parang mayroon akong privacy pag nasa basement ako eh. Pag nasa taas, syempre, maingay. Nandun yung mga aso. Nandun yung mga prinsesita natin, si Mahal na Reyna, minsan may mga nagluluto, o, di ba? Unlike pag nasa basement, tahimik, ako lang yung tao ron sa basement. May pinapanood ako, di ba? Nag-e-edit ako, may ginagawa ako. Yan, parang pinaka ano ko yun, parang parang library yung basement. Kaya minsan pagka gusto ko magpahinga, yan, hindi na ako umakyat sa taas, doon na lang ako sa basement. Nakahilata. Yan, kaya kailangan ko ng ano, kailangan ko ng ng ano, nung queen mattress. Kasi yung queen mattress ko mga kainags na ginagamit ngayon doon sa basement, ano yon? Nabili ko lang yun sa ano, sa market, Facebook market. Nabili, nabili ko lang siya ng thirty dollars. Matagal na. Siguro lumipat kami sa ano, nung lumipat kami sa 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 bahay namin noong twenty sixteen. Yun, twenty sixteen pa yung mattress na yun. <laughs> Para kako kung sakaling merong bisita, doon sila matutulog. Eh doon na rin ako natutulog eh. Eh kaya lang maliit, medyo maliit kasi yun eh. Parang bitin sa height ko. Minsan naka nakalabas yung ulo ko sa <laughs> sa ano sa wala pa kasing ano eh, yung headboard kasi medyo malayo eh, no. Tapos minsan naman lampas yung paa ko sa kama, sa kutsyon, doon sa may queen mattress ko. Kasi yung queen, ma- queen mattress ko medyo makitid ng konti. Parang alanganin sa dalawang dalawang malaking tao. Pang ano lang siguro yung pang maliit na couple. Yan eh, paano kung ako tsaka si Mahal na Reyna ang natulog sa ganun? Hindi, hindi, kasya naman pero hindi komportable. Ah, babalikan ko yun ngayon at kukuha lang tayo ng ano, ng permiso muna kay Mahal na Reyna. Kain muna tayo, no? Ah. Dito, dito tayo kumain. Matagal na akong hindi kumakain dito eh. Nung contract worker kami, mad- madalas kami dito. Madalas kami kumain dito nung contract worker kami way back in twenty eleven, twelve, thirteen, fourteen, yan, ganyan. Ayun, no, doon sa ano, sa Beijing Beijing, yung buffet. Yan, masarap ang pagkain diyan eh. Uh, ewan ko lang ngayon kung magkano ng presyo. Dati ang presyo diyan nung bumibili kami, almost uh, mahigit at sampung taon na, parang thirteen point seven five lang, eat all you can. Pero ngayon hindi ko na alam, siguro baka nasa twenty na, ano. Tara subukan natin, eat all you can naman yan eh. So, yung dinadaanan natin, baka sumablay tayo. Yan, yan, dito tayo, dito tayo. Daming customer, oh. Daming customer ngayon, ah. Ah, mag alas singko na ng hapon, mukhang nako, kainan nga pala ngayon, oh. Ah, dinner time nga pala ngayon, alas singko, rush hour. Tingnan natin kung makakapwesto tayo. Yan, soup muna tayo mga kainags, ano, appetizer. Mm-hmm. Sarap, oh. Sarap. Mm-hmm. Ito na mga kainags, no, binabanatan na natin, oh. Mm. Kain tayo. Sarap. Halatang di marunong gumamit ng kutsilyo, eh, no? Mm. Oh, round two tayo. Oh. Nako, sarap, oh. Isda, chicken, tapos gulay, no? Sarap. Yan, round two tayo, round two. Birahin na natin to. Sulitin natin yung bayad. Tumagas na tayo ngayon, mga kainags, oh. Sarap. Nabusog na ako, grabe. Hmm. Full. Ayos. Uh, busog. Busog, lusog. Dito tayo dumaan. Grabe. Nawala yung gutom ko. Dami ko nakain.
Bali, ano na pala mga kainags, ano to, parang twenty-eight na yata. twenty-eight na yung bayad dito sa sa ano? Basta dyan. Sa Eat All You Can. <laughs> Dati thirteen seventy-five lang, ano? Matagal na yun. twenty eleven, twenty twelve. Yan, twenty eleven, twenty twelve, thirteen seventy-five lang. Pero ngayon twenty-eight na. Tapos nagbigay ako ng tip na five dollars. O, di ba? Saan ako nagpark doon pala? Nako. Dami nang nagpa-park ngayon, no? Kasi Sabado ngayon mga kainags, araw ng Sabado, no? Tapos eh maraming nanonood ng sine, kaya ang daming sasakyan, no? Yan. Tingin muna tayo doon sa may sinihan. Tingnan, tingnan natin kung anong palabas. Kasi nung bata kami, ah, uh, <laughs> pag tinatanong kami ng mga kalaro namin, nanood ka ng sine? Oo, nanood akong sine. Anong palabas? Balbas. Tapos eh, anong kadobol? <laughs> Ano yung sagot? Ano sasabihin nyo? Kasi nung araw sa probinsya namin, dalawa ang palabas pag nagbayad ka. 'Di ba sa Maynila, isa lang? Pagdating sa probinsya, luma na yung pinapalabas. Papalabas muna sa Maynila eh. Pag na naipalabas na sa Maynila, saka ipapalabas sa probinsya. Doon sa San Jose Occidental Mindoro sa amin. Tapos ang gagawin ng mga sinihan sa amin, dalawang palabas. O, di ba? Yung isa palabas, ano, ano yung kadobol? Pagkatapos ng isang palabas na sine, na movie, meron pang isang movie na ipapalabas. Kaya pag sinabing anong palabas, ang sasagutin ko, balbas. <laughs> Biro-biroan namin yan, bata, ano. Tapos pag tinanong kami, ano yung kadobol <laughs> ng palabas? <laughs> Ayoko sabihin. Yung sa mga nakakaalam, kayo na sumagot. Anong kadobol? <laughs> Censored. <sighs> Wala, wala. Anong mga palabas? Wolverine. Kaya lang, parang nawala na hilig ko sa panonood ng mga pelikula, no, mga kainags. Meron tayong ano sa bahay, yung yung sa ano, yung sa Amazon Prime. Kaya lang hindi ko na nagagamit. Pwede ako manood ng mga, kaya lang yung mga palabas naman kasi sa Amazon Prime, parang hindi ko na mga gusto eh. Piling-pili lang yung mga magugustuhan mo eh, no? Kahit doon sa Netflix, ganun din. Hindi nagkaka ano, hindi nagkakalayo. Hindi rin naman ako mahilig sa mga series na ano eh, na palabas, mga kainags, ano? Pelikula lang gusto ko sa pelikula, yung ano, yung mga suspense, thriller, action, yan. Yung talagang kakaiba. Katulad ng inyong lingkod. Kakaiba. Yan. <laughs> Ay, hindi ako makapagsalita. Busog ako. <clears throat> Ito mga kainags, ano. Totoong nangyari to, ha? Totoong nangyari to. Walang halong biro to. Naalala ko lang, <laughs> may naalala kasi ako way back in twenty twelve. Kumain din kami dyan, oh. Dyan din kami kumain twenty twelve. So di ba pagka kumain ka sa mga Chinese sa restaurant, bibigyan ka ng ganito. Tapos eh, tatlo kami kumain kami, tatlo kami, no. <laughs> Baka may tinga ako. Hindi, wala. <laughs> Naalala ko lang talaga. Hindi ko pa naikwento, natatawa na ako eh, no? Kasi kami nung natapos na kami kumain, binuksan na namin yung mga ganito namin. So yung merong isa akong kasama, kinain niya na, nauna niyang ubos, nauna niya nang inubos, no? Nakain niya na mga kainags, ano? Tapos kami dalawa nung isang kasama ko, ngayon pa lang namin kinakain. Nung binuksan namin, hinati namin to, binuksan namin. Tapos binano namin to, tinanggal namin, di ba may mga nakasulat dito? Tapos kinain namin to. Binabasa namin to nung dalawa namin kasama, bali tatlo kami. Tapos uh, nung, sab- nung binabasa namin, sabi nung isang kasama sa amin, nung unang kumain ng ganito, oh, saan nyo nakuha yan yung gantong note? Sabi niya, doon sa ano, dito sa crackers. Sabi namin. Tapos sabi niya, eh ba't ako wala akong nakuha? Hindi, meron yan. Ba't kinain mo na ba? <laughs> Kinain niya. Kinain niya buong buo. <laughs> Para daw chicharon. Tapos <laughs> meron daw siyang parang na, na nakakagat-kagat na medyo ano, na parang matigas-tigas na malambot naman. <laughs> Kinain niya raw. <laughs> Ang hindi, totoo, totoo mga kainags, totoo nangyari yun, no? Sabi namin, hindi. Merong laman yan. Dito yung papel na hinahanap mo yung sa'yo, nandito nakalagay yan, kinain mo buo. <laughs> Kaya pag kumain ako nito, naalala ko yun. <laughs> Nagtawanan talaga kami. Pambihirang tao talaga yun, no? Oh. Kumuha ako ng ano, ng tape measure mga kainags, ano. Kasi ano, sukatin natin yung bibili natin ano, kutsyon. Sinukat ko yung ano rito, yung kutsyon natin, six feet lang. Eh six footer tayo. Kaya lumalampas yung paa ko doon sa ano eh, sa, sa kutsyon natin, luma. Lumang kutsyon. <laughs> Lumalampas yung paa ko. Kasi six feet lang sinukat ko eh. Tapos yung nandoon, yung bibili natin, sabi nung napag, napagtanungan natin kanina, six point seven and a half yung, yung haba. So hindi na siguro lalampas yung paa ko doon, oh. Yan. Tsaka bago syempre eh. Sarap gamitin ng bago eh. Diba mga kainags, ano? Tara, magsasara na yun. Ah, magsasara isang oras. Magsasara na yun, six ten. Ang sarado nun alas siyete. Tara, habulin natin. Kaya dito na tayo mga kainags, ano? Sukatin muna natin, tapos pag okay, bili natin. Pag lampas six feet siya siguro, pag six seven bili na natin. Yun lang mga kainags, ano? <laughs> Alam nyo yung sobrang excited na kayo, makukuha nyo na yung hmm, bago nyong mattress. Yung ready ready ka na, handa ka na lahat. Sinukat ko mga kainags eh. six seven ang haba, no? Hindi nalalampas yung ating uh, paa pag natutulog tayo. Tsaka bago eh. Ang problema, Akala ko yung mga stock nila nandito. Wala pala silang stock dito. Ang sabi nila, showroom lang daw to. Ngayon, pagka kukunin mo na yung orderin mo, yung gusto mong bilhin sa kanila, hindi mo makukuha rito kasi wala nga stock dito. So, ire-refer ka nila sa warehouse nila. Yung warehouse nila, forty minutes away from here. <laughs> Layo. Bihira naman, oh. Sabi ko, ay magkano ba pag delivery papunta sa bahay namin magmula doon sa warehouse nyo? ninety dollars delivery. Diyos ko dahil, sabi ko. Sabi kasi akala ko ano eh. Sorry kasi akala ko dito, dito ko na makukuha. Kasi usually, ah, pag bumibili kami mga kainags, ano, hindi naman kami bumibili ng ganito kalalaking furniture. Ah, bumili kami dati sopa, dineliver sa amin. Pero doon din galing sa ano, sa pinagbila namin. Dineliver lang nila kasi wala pa akong truck ng time na yon. So in-expect ko, nandito yung stock nila. So sabi nga nila, hindi ano lang po ito dito, showroom lang, showroom lang daw dito. Pag meron kang gustong bilhin, sa kanila ipapasa doon sa warehouse nila, di-deliver sa bahay mo. Or pipick upin mo doon. Dito ka magbabayad yata. Tapos doon mo pipick upin. Diyos ko day. Ay, nako, ay, <laughs> bihira. Nagmamadali pa naman akong pumunta. Baka magsara na. Sabi ko, tuwan-tuwa na ako. Sinukat ko na eh. Ayos na eh. Sabi ko, sige, babayaran ko na. Aba, nakahanda na yung card ko eh. O, syempre mga kainags, ano, ang, ang kadalasan ginagamit natin dito, card. No? Hindi na tayo gumagamit ng cash. Bihirang-bihira na ang gumagamit ng cash dito sa Canada. Card. Mas komportableng gamitin. Isang swipe lang, kas-kas. Tsak, tsak, tsak. Hmm, ayos, di ba? <laughs> Ay, nako po, Panginoon. Baka hindi pa talaga para sa atin to, no? Eh, pwede ko naman bilhin, ha? Kaya lang, biglang nagbago isip ko nung sinabing doon kukunin eh. Sabi ko, teka muna, teka muna. Stop muna, stop muna. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Pag-isipan ko muna, no? Ayoko munang umara-urada, baka mahirap na eh. Bihira na. Di bali matagal pa naman yung sale eh. Hanggang August twenty-nine pa naman yun eh. Panghinayang, ano? Papadeliver mo, ninety dollars, di ganun din. Bali ano eh, wala, wala pa siyang four hundred mga kainags, ano, nung kasama na yung tax, wala pa siyang four hundred. So magbabayad ka ng ninety dollars para i-deliver sa bahay mo. <laughs> five hundred, parang ganun din. Kala ko dito lang, bihira naman. Oh. <sighs>